Inilabas ng Philippine Statistics Authority ang January 2025 Labor Force Survey kung saan mas maraming Pilipino ang mayroong trabaho. Umakyat sa 50.65 million ang bilang ng may trabaho nitong January 2025 mula sa 48.06 million noong January 2024. Ano nga ba ang ginagawa ng gobyerno? Una, mas pinalakas ang skills training sa TESDA para mas handa ang manggagawa sa high-growth industries. Mas maraming negosyante ang namumuhunan sa Pilipinas para mag-generate ng mas maraming trabaho. Maraming oportunidad sa IT PBM sector dahil dito, mas maraming oportunidad sa trabaho at mas mataas na kalidad ng hanapbuhay ang maibibigay sa mga Pilipino. Mas marami rin ang negosyanteng mag-i-invest na makakatulong para mapalakas ang ating ekonomiya. At may mas maayos na programa patungkol sa employment generation para sa mas maraming Pilipino.